Narito na ang mga nag-trending na kwento sa mundo ng social media. Paghihintay ng mga fur baby sa kanilang amo na ginabi na ng uwi, kinaaliwan online. Pusang nahanap sa Google Maps, trending. OFW nurse mula Germany, ibinalot at nilock ang maleta para raw umiwas sa laglag bala scam. 5 taong gulang na bata, binisita ang ina sa kulungan, suot ang kaniyang toga. Sure ako ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show, kami ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang TNVS. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, magulang madalas sumasalubong sa atin sa tuwing napapagabi tayo ng uwi matapos ang mahabang araw sa labas. Pero sa halip na si tatay o nanay ay ang mga alagang kuting at si Bantay ang bumungad sa isang netizen noong siya'y napagabi ng uwi. Ang kanilang nakatutawang reaksyon, panoorin sa report ni Dustin Bayog.
Kinagigiliwan ngayon online ang kwelang reaksyon na ito ng mga kuting at ibantay para sa kanilang amo na napauwi ng gabi. Ang anim na fur cats kasi at ang isang fur dog ay sama-sama nag-aabang sa pinto habang pinagbabasdan ng kanilang amo na tila pa kanina pa siya hinahantay. Kaya naman ang banggit sa caption ay sorry dahil ginabi ng uwi at dagdag pa na hindi na ito mauulit. Ang mga netizens naman ay lubos na ikinatuwa ang naturang video na umabot na nga sa lagpas kalahating million views sa TikTok. Naglabag din sila ng kanilang subtitle sa reaksyon ng mga fur pets na tila ay pabirong pinupuna ang pag-uwi ng kanilang amo. Habang ang biro ng ilan ay bakit inuna pa ng amo ang pag-video kaysa sa pagpasok ng bahay. Ang naturang video na iyan ay umabot na nga sa higit 100,000 likes at 20,000 shares kahit hindi pa umaabot ng isang araw. Para sa DZRH TV, ito si Dustin Bayog. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, pusang may direksyon? Yan ang pabirong hirit ng netizen sa viral na pusang nahanap sa Google Maps. Akala kasi ng ilan ay nakapin lamang ito sa coffee shop, pero laking gulat ang marami nang malamang isang aktwal na pusa pala talaga ang matatagpuan sa naturang navigational app. Kung saan nga ba makikita si Putot the Cat, alamin sa report ni James Galange.
Aksidenteng napansin ng isang netizen sa GPS navigational app na Google Maps ang isang pinned location malapit sa University of the Philippines Diliman na Putot the Cat. Akala kasi ng ilan, isa lamang daw itong coffee shop sa lugar na pinangalanan sa pusa, ngunit laking gulat ng marami na isa palang aktwal na pusa ang matatagpuan sa nasabing lokasyon. Kilalanin si Mama Putot na residente sa lugar at nasa pangangalaga ng isang animal volunteer run group na Cats of Techno Hub. Pabirong hirit ng isang pop culture-oriented page na FTTM o Follow the Trend Movement, buti pa niya ang pusa, may direksyon. Habang komento naman ng isang netizen, anya'y nagmistulang parang Pokemon si Putot na dapat hulihin, isang biro na hango sa dati ng sumikat na mobile game na Pokemon Go. Samantala, nagpahayag naman ng pasasalamat ang volunteer group sa mga netizen na tumangkilik at napasaya ni Putot. Ang Cats of Techno Hub ay binubuo ng mga volunteer fur parents na tumutulong maghanap ng bagong tahanan para sa mga fur babies na makikita sa lansangan. Ngunit paalala ng grupo, hindi sila isang rescue group o maging animal shelter, kundi layunin lamang nila na tumulong sa komunidad at mabigyan ng patas sa pamumuhay ang mga pusa. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, mukhang hindi na ata madadaan sa mabuting usapan ang hinaing ng isang netizen sa tinawag nitong abala sa kalsada. Sa kanyang anonymous social media post, makikita ang halos sakupin na ng isang botehan ang isang masikip na ngang daanan sa Calamba, Laguna. Maging motorsiklo at e-bike kasi ay humambalang din sa tapat mismo ng inirereklamong bahay. Ang tugon dyan ng mga marites, tinutukan ni Arnold Herrera.
Napakamot ulo ang isang concerned citizen matapos tumambad sa kanyang hindi lang isa, hindi lang dalawa, kundi tatlong malalaking harang sa kalsada sa Bamboo Grove sa Calamba, Laguna. Sa anonymous post nito na ipinadaan sa Parkeserye, isang online platform kung saan nagpapahayag ng rants ang mga netizen kaugnay ng mga paglabag sa batas trapiko, makikitang extension ng tila isang botehan sa kalsada.
Halos sakupin na rin ang kalahati ng kalsada sa pagparada ng isang e-bike at isang motorsiklo sa tapat din mismo ng botehan. Ayon sa uploader, sa halip na maghanap buhay ay inatupag daw ng inirereklamo ang mang-abala sa daan. Matagal na anya itong inescalate sa Homeowners Association, ngunit tila wala umanong balak ang pamunuan na tugunan ang issue. Dinumog naman ang comment section ng iba't ibang hirit at hinaing mula sa online community. Patunay daw ito na hindi talaga nabibili ang class at common decency. Hinala pa ng isang ito, posible rin daw na walang business permit ang naturang botehan. Kaya naman ang payo ng netizens, makabubuti kung idudulog na niya ito sa mga opisyal ng barangay upang agad na maaksyonan. May iba raw kasing miyembro ng Homeowners Association na feeling entitled umano kahit na sila naman ang nakakaperwisyo. Taong 2022 nang ihain sa Kamara ang panukala na magre-require sa mga motor vehicle owners na magkaroon ng sariling garahe o paradahan bago payagang bumili ng sasakyan. Pending pa rin ang panukala hanggang sa ngayon. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating sunod na istorya, viral ang Pinay OFW na ito mula Germany matapos niyang ibalot sa cling wrap at i-lock ang kanyang maleta. Paliwanag nito, nag-iingat lamang siya para makaiwas daw sa tinatawag na tanimbala o laglagbala scam na talamak sa ilang paliparan sa bansa. Ang mga detalye ay ihahatid ni Millie Borja.
Umani ng iba't ibang reaksyon mula sa publiko ang viral na Facebook post ng isang OFW na kilala sa pangalang Bohol Girl matapos niyang balutan ng plastic ang kanyang maleta. Sa kanyang post, sinabi niya na ginawa niya ito upang maiwasan ang umano'y pagbabalik ng tanimbala o laglag bala scam. May kalakip din itong note sa maleta na nagsasaad na malinis ang kanyang bagaheng na-scan pa sa Germany at nai-record ang bawat hakbang bago ito i-wrap. May mga hashtag din sa post tulad ng #NoToTanimbalaScam, #IwasLaglagbala at #HindiTayoGanitoSaPilipinas. Maraming netizen ang sumang-ayon sa kanya, lalo na ang mga nakaka-relate sa takot na makaengkwentro ng ganitong pangyayari sa airport. May mga nagsabi rin na ginagawa na talaga ang pagbabalot ng maleta sa maraming airport sa buong mundo at hindi dapat ito ituring na OA. Ang uploader na si Bohol Girl ay isang OFW nurse sa Germany at umuwi sa Pilipinas upang sunduin ang kanyang inang senior citizen sa NAIA. Aniya, gusto lamang niyang magkaroon ng maayos at walang aberyang pagbabiyahe. Samantala, sa kabila nito, pinuri niya ang maayos na serbisyo ng NAIA para sa mga senior at PWD. At umaasa siyang magiging mas ligtas sa mga paliparan sa Pilipinas para sa mga biyahero.
Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating huling trending story, marami ang napukaw ang damdamin at may ilan din namang nakaramdam ng kirot sa puso nang mapanood ang viral video ng isang 5 taong gulang na bata na bumisita sa kanyang ina sa kulungan. Suot ang kanyang toga sa araw ng pagtatapos nito sa kindergarten. Ang tanging hiling kasi ng ina sa anak ay makita itong graduate. Ang nakaantig na tagpo ng mag-inang ito mula sa Agusan del Norte. Panoorin sa report ni Rose Babiera.
Lahat ng ina, tiyak na pipiliing kasama siya sa lahat ng milestone ng kanyang anak. Wala kasing mas nakakataba pa ng puso para sa isang magulang, kundi makita ang mga anak na maging matagumpay sa buhay at makamit ang kanilang mga pangarap. Ngunit sa kwentong ito, hindi lamang pangarap ng anak ang natupad, ngunit pati ang hiling ng isang ina na nakakulong sa Bureau of Jail Management and Penology's Cabadbaran City Jail sa Agusan del Norte. Sa araw kasi ng pagtatapos ng isang 5 anyos na bata sa kindergarten, binisita niya ang nakakulong na ina para ibahagi rito ang kanyang munting achievement. Hindi na raw nakapasok ang bata at tiya nito sa loob ng kulungan dahil sa kawalan ng pera. Kaya humanap na lamang ang bata ng pwesto kung saan matatanaw siya ng ina mula sa second floor ng City Jail. Makikita sa video na umiikot pa ang bata na tila ibinibida ang suot niyang graduation gown at toga. Mapapansin naman na emosyonal na pinapanood ito ng ina na inilalabas pa ang mga kamay mula sa mga rehas na tila hinahagkan ng anak. Ayon sa kwento ng kapatid ng babae, nadawit sa isang kaso kaugnay ng paggamit ng ilegal na droga ang ina ng bata. Hindi umano siya ang target at nataon lamang na nasa loob ito ng bahay na sinalakay ng otoridad. Sa ngayon, ang kapatid ng ina ang nag-aalaga sa 5 taong gulang na bata na naiwan niya sa labas sa halos 10 buwan niyang pagkakakulong sa naturang kaso. Humakot na ang video na ito ng 7 million views at patuloy na sinashare ng mga netizen na lubos na naantig sa pagtatagpong ito ng mag-ina. Marami rin ang nagpaabot ng tulong para suportahan ang bata habang nasa kulungan ng ina at walang pinagkakakitaan para mapalaki ang bata. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman, kung meron din po kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo kami sa TikTok at DZRH News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagpa-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show. Assignment namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuuin at ipa-follow up namin ang mga detalye. Para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Angelica Cosme at ito ang TNVS. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.